Hello mga kakabsat! Mag-share lang ako ngayon kasi maglalakad kami ni Lakay Jeppoy. Mag-e-exercise kami ngayong sa linggo kasi sumasakit na ang aming mga kasukasuhan, mga kakabsat.
Ha? Naa?
Kaya eto, subukan naming maglakad-lakad para matanggalan naman kami ng mga kolesterol sa katawan at saka ma-exercise ang aming mga muscles.
Naku, pemaling pagawa.
Ang hirap talaga ng tumatanda. Ang hirap gumalaw at kumilos. So kailangan nating i-exercise ang ating mga katawan, mga kakabsat. Kaya ito, nagpasya kaming maglakad-lakad ni Jeppoy dito sa amin, sa may woodland. Kaya samahan ninyo kami mga kakabsat. Ang ganda ng sikat ni Haring Araw. Actually, gabi na ito, mga alas 6 na ng gabi. Pero maliwanag pa rin. Kaya magandang maglakad-lakad kasi medyo mainit-init ng konti pa ang panahon at hindi siya gaanong mainit.
Say hi, Jeppoy.
Samahan ninyo kami mga kakabsat.
Nakaikot pa tayo, nagbiyay pa nasabat na ito. Nasabat na dito tayo.
Iikutin namin ang lahat ng ito, mga kakabsat. Yan, hanggang doon. Ikutin namin hanggang doon. Avocado ah. Kita mo nagmula isuna ni ah.
Ah, baka sa bahay kas tamo lang yun.
Mga kakabsat, mabalin kon sa imula di avocado dito ya. <laughs> Sagmulmula di babae.
Data na. Mukha na. Dito talaga eh. Ayan na. Tipak.
Danindutan ni mga kakabsat. Kita niyo. Baka dati tukak na data. Umay tanto man agtili ti tukak. <laughs> Umay tanto agtili ti. Kitaan nyo kakabsat, may tubig dyan oh. Baka may palaka dyan. Umay kami to agtili ti tukak. Yep. Umay tanto ag vlog dito yung mantiko. Agala ta ti tukak. Bani ita tukak. Ha? Kitaan nyo kakabsat ne. Baka oh, mayat agtili ti tukak dito na eh. Apaw. Kitaan nyo kakabsat. Oh, mayat siguro ti agtili ti tukak dita. Baka adda tukak na. <laughs> Ay na, apaw.
Kasano ngata kakabsat, no talaga nga apan kami agala ngay ngata ti tukak, baka makita da kami dagita puraw ket ibagada nga, nia pay ar-aramiden da dagita nga Pilipino? Agbagtit dan sa met ania ngata tiltiliwen da idiay kunada. Ta gayam agpayso nia kakabsat, baka adda maala mi nga tukak. Padas minto man ken ni lakay, ta apan kami man agala ti tukak, baka adda. Ta makapangpanganakon ti tukak. <laughs>
<laughs> Dagiti ubbing nga dagiti nga masaba mi ke kua, masaba mi tattay nagpartak da magna.
Oh, kita nyo kakabsat, adda kasla puttot, kunak to ket, mabalin agala ti tukak. <laughs> Kita nyo, nagpapicturak pay. Ala, agawid kami kakabsat. Thank you for watching and see you again in our